Hello Earth Signs! Welcome sa aking channel. Um, this is Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September eleven para sa inyong mga Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Tignan natin ang energy para sa Earth Signs. Earth Signs Spirit Guide. Oops. So, you have the Emperor. So, um, this is, um, the Emperor, no? Fire. Uh, you need hard work, ano? Um, you have a strong foundation. Kasi, um, pinagsikapan mo itong kung ano man yung natatamasa mong victory ngayon sa iyong buhay. Ayan. No? Lalaking earth signs ka ba? Ayan. So, kasi alam nyo, uh, may naranasan kayo before sa buhay nyo na natalo kayo. Natalo kayo, na-defeat kayo, maraming neg- negativity yung pinagdaanan nyo sa buhay, pero eto kayo, um, you still, uh, brave like an emperor, ano? So, malakas ang inyong mga confident pagdating sa inyong buhay, ano, sa inyong mga, um, kaya kahit na gaano kahirap ang mga pinagdaanan nyo, talagang nalagpasan ninyo. So, ayan, I told you, dahil nga napakatibay mo sa lahat ng mga bagay at pagsubok na dumating sa buhay mo, ayan, nagse-celebrate ka ngayon ng success, ano? So, ang iba dito is, um, um, may natagpuan na ng, may natagpuan ng bagong pag-ibig, ano? O kaya pagdating naman sa negosyo, ay ayan, maganda ang inyong mang-, ang inyong partnership na nakilala or ka-partnership ngayon, ano? So, um, pero hindi mo pa rin maiiwasan, nandito ang Page of Swords na reverse, ano, na marami pa rin taong gustong sumira sa iyo dahil nga namu-, namumukadkad ka ngayon sa grasya, no? Ang dami pa rin inggit. Ang dami mo pa rin inggit na nara-, na nararanasan sa buhay. It means, hindi ikaw yun, yung mga taong nakapaligid sa iyo, ano? Ang dami pa rin insecure person na nakapaligid sa'yo na kailangan mo na, kailangan mong alisin talaga yan or hindi na lang sila pakinggan kung, um, no matter what, kung ano man yung sabihin nila, no? So, meron tayo ditong Two of Pentacles na reverse. So, iwasan mo yung, uh, magkaroon ng imbalance sa trabaho, no? Baka masyado kang na-overwhelm sa success na nararanasan mo ngayon. Um, um, wag mo na wag mong kakalimutan na maging fair sa tao na hina, um, sa fair, Uh, fair na tao sa paligid mo, no? Maging fair ka sa tao sa paligid mo. Um, huwag kang mag-abuse ng power, ano? Para hindi mo maranasan kung ano man yung naranasan mo before. Ayan. Matuto kayo pa rin um, maging humble, no? Kasi maganda ngayon ang katayuan mo sa buhay, ano? Meron man um, iba dito, may nararanasan na paghihirap, pero nakakaahon pa rin, ano? So, ayan, no? I-avoid mo nga yung mga kung ano man yung nararanasan mo dito. Merong the tower na reverse. Avoidance ng mga negativity, ano? Entrapment sa dati mong, sa dati mong mga nakagawian, kung ano man yung mga nakagawian mong pag-uugali, no? O mga bisyo before, wag na wag mo nang pabalikan kung ayaw mo ulit ma-depress or magkaroon ng anxiety, pagkatalo sa negosyo, kahit sa mga kaibigan. Wag mo nang balikan yung mga taong um, hinahatak ka, um, pabalik ulit sa mga dati mong bisyo or masasamang gawain, ano. Earth sign, spirit guide, more energy. So, yan, Seven of Wands, ano, patuloy ka lang magkaroon ng, um, patu- ipagpatuloy mo lang yung mga bagay na nasimulan mo na, um, kung ano man yung ginagain mong um, success ngayon or or blessing, ano, um, katulad nga nung sinabi ko sa inyo kanina, ayan, mayroon pa rin mga tao talagang hahatak sa iyo pababa, pero magpatuloy ka lang, ha? Magpatuloy ka sa mga tamang gawain, hindi sa mga masamang gawain na hihila sa'yo pababa ulit. Dahil magkakaroon pa rin ng mga competition, lalo na sa negosyo, sa mga, sa trabaho, sa mga kaibigan mo, magkakaroon, magkakaroon ka pa rin ng kakop-, kakompetensya, no? Ayan, magkakaroon pa rin ng struggle. Pero dun ka lang sa tamang landas. Kung alam mong tama yung ginagawa mo, ipagpatuloy mo. Pero kung may natatapakan ka ng tao, um, matuto kang, um, makiramdam, ano. So, ayan, no? Believe in yourself and, and have courage to continue. See? Pagpatuloy mo kung ano yung mga bagay, um, na ikabubuti mo at para sa pamilya mo. Ayan, meron tayong Nine of Wands because you are unshakable, ano? And, ayan, no, discipline. Kung ano man yung mga, ano, opportunities pa na darating sa'yo na kaila or mga decision. Ayan, you need to be strength.
Meron tayo ditong Ace of Cup na reverse. Minsan nakakaramdam ang iba sa inyo o sa araw na to ng emptiness, loneliness. Siguro kahit na successful kayo at marami kayong pera, no? Um, may emptiness kayong nararamdaman because of maybe the lovers. Wala pa kayong nahahanap na, um, kabiyak, o no? Or magandang partnership. Pero sa araw na to, possible na makakakilala kayo ng mga taong talagang mapagkakatiwalaan nyo. Or mamahalin kayo ng husto. Meron dito ta-, meron tayo ditong Five of Wands, no? Learn to take life as it comes, both positive and pa-, and negative. Katulad nga ng sinabi ko kanina sa inyo na kahit na suc-, napaka-successful yung tao, meron at meron pa rin darating na struggle, challenges sa buhay ninyo. Hindi lahat positive ang darating. So, i-take mo sa sarili mo na <laughs> talagang ayan, magkakaroon pa rin, ah, magkakaroon pa rin ng tension, ano? Tension sa buhay niyo at hindi mawawala yun, ano? Ano pa natin? So, <laughs> confirmation ng sinabi ko rin kanina sa inyo, eh, no? May iba sa inyong nakakaramdam talaga ng lungkot, ano? Dahil andito ang ating Ace of Pentacles na reverse. Ayan, no? Prosperity without happiness. Marami kayong pera, may, pero hindi kayo masaya dahil nga may kulang pa sa inyo, ano? It's either nga yung sinasabi ko, kabiyak, no? Kabiyak nyo, um, may corruption ditong because of betrayal. Ayan. Corruption, loss, missed chances. Kung hindi nyo nalagpasan tong mga taong to, ito, yan yung hahatak sa inyo pababa, yung negative friends, surroundings. May mga tao pa rin, sabi ko sa inyo, mag-uudyok gumawa ng mali. Dahil hindi naman sila yung totally masisira dyan o lulubog eh, kayo. No? Kaya have courage, no? To continue. Believe in yourself and have courage to continue. Isang message pa, no? Spirit guide. Karagdagang mensahe. Ayan. So, ayan, guys. No? Ayan, no? Temptation. Andiyan na ang ating the devil. Pakawalan mo ang sarili mo sa mga temptation. Huwag na huwag ka nang bumalik sa mga dati mong ginagawa sa buhay. Kung ayaw mong maranasan ulit itong disempowerment, no? Guys, tibayan niyo ang inyong loob.
So, anong kailangan? Ayan, clear your energy field din, no? Alisin mo yun, ay, yung mga toxic na tao sa buhay mo na hindi naman kailangan, hindi mo naman kailangan ng ganyan dahil napaka-successful na. Ano pa bang hahanapin mo, no? Kailangan ni Earth Signs. Rest. Kailangan mo rin ng pahinga dahil trabaho ka ng trabaho. So, make, make time naman para maghanap din ng iyong partner, ano? Yung lalong-lalo na sa mga single, trabaho kayo ng trabaho. Wala na kayo halos pahinga. Kaya pala ma- maraming single sa Earth Signs, ano? Take a walk. So, kailangan nyo rin yan para sa inyong health, ano guys? Para makapag-isip-isip, magnilay-nilay. Yan, abundance. See? Focus on your blessing sa buhay. Mag-focus ka sa mga blessing na darating pa sa'yo dahil may parating pang mas malaking blessing para sa mga Earth Signs. So, yun lang guys. And thank you for watching. See you in my next video.